Noong nakaraang bahagi, nagsagawa ako ng bus paring sa San Jose, Nueva Ecija, nadagdag din ng isang bonus trip ng bus paring sa Muñoz, Nueva Ecija. Sa bahaging ito, papauwi tayo sa Karakan, Maynila sakay ang bus ng GV Florida. Inulit ko lang ito dahil noong unang subok ko sa pagsakay ng bus sa rutang yon, medyo madilim na at hindi na nakikita ang paligid kung nasaan na patungo ang bus na yon. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito mula punto A hanggang punto B. Noong ika-25 ng Pebrero taong 2025 sa ganap na alas 4:43 ng hapon, dumating na ang bus na isasakay ko pabalik sa Karakan, Maynila. Ito ay Unit GD 192 ng GV Florida na mayroong ruta mula Cagayan patungong Sampaloc, Maynila. Ang modelo nito ay DM16S1 Zhongtong LCK 6125HQ na gawa ng Del Monte Motorworks. Mamaya ko na ipakita ang tampok nito kapag dumating na sa Pula, Tarlac ang bus na ito dahil nakaalis agad mula sa Watermart San Jose, Nueva Ecija ang bus na ito at bababa ako ng Cubao, Lungsod Quezon. Ang pamasahe nito mula San Jose, Nueva Ecija pabalik ng Cubao, Lungsod Quezon ay nagkakahalaga ng 363 piso para sa regular na mga pasahero at 290 piso naman para sa nakadiskwento.
Wait a minute!
Sa ganap na alas 4:50 ng hapon, lumiko na ang bus na ito sa N56 Highway na bumubuo sa dalawang bahagi, Daang San Jose Umingan at Daang Umingan Rosales.
To construct a house, which usually takes years, in just 1 month. Have you ever seen it seems like China?
Paglipas ng 43 minuto, lumiko na ang bus na ito sa daang Umingan San Quintin na siyang transisyon sa dalawang segment ng N56 Highway. Sa puntong ito, tayo ay nasa Barangay Poblacion East, Umingan, Pangasinan na.
Paglipas ng 43 minuto, lumiko na ang bus na ito sa daang Umingan San Quintin na siyang transisyon sa dalawang segment ng N56 Highway. Sa puntong ito, tayo ay nasa Barangay Poblacion East, Umingan, Pangasinan na.
Meron pa rin yun eh.
Paglipas Yung binigay na tinapay ni Tasha, yung kagabi din yung order nila kasi maramihan sila. Pati yung puso saging din. Hindi ka ba pwede? Kasama na yung pwede ba isama yung ha? Kasi nila yung
Ang pinakamahusay na laro ng slot machine ay
Thank
I give them the maybe whatever they feel about it. Ay, sige. Lakad. Bukas lakad. Bukas lakad. Ay, Friday. Ay, naku, ano sabihin mo dito amo? Natititi ko ah.
Sa ganap na alas 6:13 ng gabi, lumiko na sa MacArthur Highway ang bus na ito pagkatapos ng isang oras at 23 minutong pagdaan nito sa N56 Highway. Pagdating ng SM City Rosales, mayroon ng ibinaba mga pasahero bago tumungo ng TPLEX sa loob ng ilang minuto. Sa ganap na alas 6:25 ng gabi, nakapasok na ang bus na ito sa Rosales entry ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway at mag-e-exit mamaya pagdating ng Pura upang tumungo sa Pink Pantry na kilala sa kanilang mahal na presyo ng pagkain. Sa loob lamang ng 30 minuto, nakarating na sa Pink Pantry ang bus na ito. Narito naman ang mga tampok sa bus na ito sa loob, dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 45 pasahero, reading lights, armrest, reclinable na upuan, mood light at palikuran. Nakaalis din kalaunan mula sa Pink Pantry ang bus na ito sa ganap na alas 7:15 ng gabi at mamaya-maya ay babalik muli ito sa expressway. Sa loob lang ng 2 minuto, pumasok na sa Pura entry ang bus na ito.
Itinabi ko na rin ang aking teleponong pantas upang makaidlip mula sa mahaba-habang biyahe at gumising muli pansamantala sa Dau. Dahil mababa na ang baterya ng aking teleponong pantas at hindi na ako kumuha ng video hanggang sa Lungsod Quezon, narito ang detalye ng biyahe ng bus hanggang Lungsod Quezon. Nag-exit ang bus na ito pagdating ng Mabiga exit ng SCTEX at dumaan muli sa MacArthur Highway hanggang dumating sa Dau. Hindi na pumasok sa loob ng Mabalacat City Bus Terminal ang bus na ito, bagkus nagpasakay na lamang ng ilang mga pasahero sa kalapit na babaan at sakayan ng bus malapit doon. Pumasok kalaunan ang bus na ito sa Dau entry ng NLEX sa ganap na alas 8 ng gabi at dumiretso hanggang Quezon Avenue exit ng Metro Manila Skyway. Bagaman gumising pa naman ako sa Quezon Avenue, kumuha na lang ako ng video muli pagdating ng Cubao, Lungsod Quezon sa ganap na alas 9:48 ng gabi. Ang tagal ng biyahe nito mula San Jose, Nueva Ecija patungong Cubao via Rosales, Pangasinan ay umabot ng 5 oras at 9 na minuto. Bagaman umabot na ng mahigit sa 5 oras, nagpapasalamat pa rin ako sa crew ng GD 192 ng GV Florida sa pagserbisyo sa akin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.